Hello mga Marshi! Magandang araw! Ngayong araw magluluto tayo ng lumpiang isda. At ayan na nga mga Marshi, hinihimay na natin ang isdang barilyete. Barilyete ang ginamit ko kasi walang masyadong tinik. At kapag nahimay na, ilagay na natin ang ating mga sangkap na sibuyas, bawang. Pinakuluan pala natin yung ating barilyete kanina. At ayan, ilagay na rin natin ang ating carrots. Ginadgad ko na lang yan para mas madali. Kami lang naman ang kakain. Kaya hindi na siguro mapapansin yan. Ayan, pagkatapos natin gadgarin, lagyan natin ng dalawang itlog. At mga pampalasang, paminta, seasoning, at asin. Pwede rin pala itong pambaon ng mga bata sa school. Gustong gusto rin nila ito lalo na kung ang sausawan ay ketchup. At ayan, pag nailagay na lahat ng pampalasa, halu-haluin lang natin yan. Pwede naman kayo mag-add ng iba't ibang pampalasa, as long naman na masarap sa panlasa ninyo. At pag ganyan na sure nyo na na nag-combine na lahat ng pampalasa, babalot na natin yan. At ayan mga Marshi, nagbati lang ako ng isang itlog para sa pandikit natin. At nahiwalay ko na pala isa-isa ang wrapper. At ito na mga Marshi, sisimulan natin ang pagbabalot. At ayan, nakakamay lang ako, malinis naman ang kamay ko. At saka kami lang naman ang kakain. At kung ayaw naman nila, bahala sila, magugutom sila.
At ayan mga Marshi, pag nabalot na natin lahat, gupitin muna natin yan bago iluto para magkasya sa kawali.